Nung binasa niyo ang title, paniguradong nasa isip niyo ay imposible, kalokohan o kwentong barbero. Pero totoo nga, may isang lalaki sa India na nagngangalang Sanju Bhagat, in a sense o technically ay nagdalang tao. Pero para sa mga mainipin dyan, sasabihin ko na agad, hindi siya naengkanto o nakulam at mas lalong hindi niya anak ang natagpuan sa kanyang tiyan, kundi ito ay ang kakambal niyang mahigit tatlumpung taon na sa tiyan niya'y nabuhay at lumaki. Yup, sanggol na nabuhay sa loob ng tiyan ng lalaki. At dahil wala naman siyang sinapupunan o umbilical cord na pwedeng daanan ng nutrients, ay kung anong nasa loob ng tiyan ni Sanju Bhagat ay iyon ang naging mistulang pagkain ng namuong sanggol. Si Sanju Bhagat ay ipinanganak noong nineteen sixty-three sa Nagpur, India. Lumaki siya ng karaniwan, walang abnormal na paglaki ng tiyan o sakit na naramdaman. Ngunit pagsapit niya ng ikadalawampung taon ay dito na nagsimula ang paglaki ng kanyang tiyan. Noong sa simula ay parang busog lang, hanggang nung umidad na siya ng trenta ay nagmistula na siyang buntis ng siyam na buwan. Si Sanju Bhagat ay isang simpleng magsasaka na sapat lang sa araw-araw ang kinikita. Kaya gusto niya mang magpatingin sa espesyalista ay nanghinayang siya sa laki ng gastusing halaga. Subalit taong nineteen ninety-nine, dahil sa sobrang laki ng tiyan niya ay nahirapan na siyang makahinga. Kaya naman agad siyang isinugod sa pinakamalapit na ospital sakay ng ambulansya. Nung tiningnan siya ng mga doktor, inakala nilang ang laman ng kanyang tiyan ay tumor. Ngunit nang binuksan ay nangilabot ang mga doktor sa kanilang nasilayan. Na ayon sa pagkakasalaysay ni Doctor A G Mehta, "To my surprise and horror, I could shake hands with somebody inside. It was a bit shocking for me." Pasintabi sa mga kumakain at may mga masiselang sikmura riyan. Ito mismo ang litrato ng mutated na sanggol na nakuha sa tiyan ni Sanju Bhagat. Isang deformed na sanggol na mayroon ng namuong kamay, paa, kuko, buhok at ngipin. Ang kaso ng pagkakaroon ni Sanju Bhagat ng sanggol sa kanyang tiyan ay isa sa pinaka-rare na medical condition na tinawag na fetus in fetu. Ito ay nagaganap sa early stage ng pagbubuntis na kung saan nababalutan o mistulang nilalamon ng isa ang kanyang kakambal. Ang dominant na fetus ay patuloy na lalaki at isisilang na katulad sa nangyari kay Sanju Bhagat. Samantalang ang isa ay mananatili sa loob ng kanyang kakambal at doon ito sa loob manginginain na parang isang parasitiko. Ang kadalasan sa mga nagiging kaso nito ay parehong namamatay ang kambal o kung makasurvive man ay maaga itong nadedetect. Kaya sobrang naging kakaiba ng naging kaso ni Sanju Bhagat dahil hindi lang siya nakasurvive, nabuhay pa sa loob niya ng mahigit thirty years ang kanyang kakambal, na ito'y itinuturing na isang medical miracle.
Nang natapos ang operasyon ay agad na namatay ang sanggol o kung maituturing nga bang sanggol iyon. Samantalang si Sanju Bhagat ay gumaling at nagkaroon na ito ng normal na buhay. Pero minsan tinutokso pa rin siya ng mga taga roon sa kanila, tinatawag siyang ang lalaking nagbuntis o kaya ang lalaking nanganak. Mag-isip at alamin ang sagot sa mga tanong na, bakit?